Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hirap itago ang kilig ko. Ito ang caption sa Instagram post ni Isabel Santos, ang kasintahan at nagpapabilis ng tibok ng puso ng award-winning actor na si John Lloyd Cruz. Kitang-kita naman ang pagtitig ni Lloydie sa kanyang kasintahan na talagang nagbibigay ng ligaya sa kanya. Bukod sa pagiging masaya ng dalawa, napansin din ng mga netizen ang kanilang kakaibang suot na parang dadalo sa isang okasyon. Ito ay nagbunga ng iba't ibang reaksyon at komento mula sa mga netizens. Si Isabel ang sumunod na kasintahan ni JLC matapos ang kanilang relasyon ni Ellen Adarna, na ngayon ay asawa na ni Derek Ramsay. Noong nakaraang October, opisyal na inanunsyo ni John Lloyd ang kanyang relasyon kay Isabel. Apo ng kilalang pintor at cartoonista na si Malang at anak ng may-ari ng West Gallery. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at i-comment ang inyong opinion.